Ito mga idol, oh, patutunayan ko sa inyo kung gaano katibay ang mga isda. Tulad nito mga idol, tuyong-tuyo na, nakuha ko lang dun sa tuyong-tuyo na palayan, wala nang tubig kasi magsa-summer na, grabe ang init. Eh, siyempre kung sa unang tingin natin, patay na talaga siya. Pero tapusin nyo yung video na to mga idol, patutunayan ko sa inyo kung paano to mabubuhay ulit. Kasi ang mga isda tulad ng dalag na yan, inakala natin patay na, pinapabayaan na lang natin. Yung pala, nag-aantay lang sila ng kung kailan dumating ang ulan o kung baha at muli silang mabubuhay. Antayin na lang natin mga one minute mga idol at mabubuhay ulit yan. Abangan, ayan. O, kikita nyo yung mata niya, oh, ayan. Unti-unti yung mai-, mangitim ulit yung mata na yan at muling mabubuhay yan. Ikot-ikotin lang natin. Antay-antay lang tayo mga idol. Kaya believe talaga ako sa mga ganitong klaseng isda. Yung inakala mong patay, yung pala pwede pang mabuhay. Pag dumating ang ulan o baha, naku, buhay na naman sila. Abangan natin. Op. Op. Parang tagal ah. Ayan na, malapit na yan mga idol. Malapit na. Wala nang pag-asa. Eh, pulutan lang natin idol. Ihawin na lang. Ihaw-ihaw.